Nakakita ka na ba ng isang halaman na parang rainbow sa dami ng kulay? Ito ang tinatawag na grafted bougainvillea. Isang puno lang, pero pwede mong pagsama-samahin ang pink, purple, orange, white at red na bougainvillea. Parang multicolored fireworks sa garden mo. Paano ba ito ginagawa? Simple lang. Kumuha ng sanga ng iba't ibang kulay ng bougainvillea at ikabit o i-graft sa isang puno. Pag nagdikit at tumubo na, ayan na, multicolored na masterpiece. Paano naman alagaan? Ilagay sa lugar na maaraw kasi sun lover ang bougainvillea. Huwag sobrahan ang dilig, mas gusto niya yung medyo tuyo ang lupa. Regular na pruning para mas dumami at mas gumanda ang bulaklak. Ano ang benepisyo? Hindi lang pangpaganda, pang stress relief pa. Plus sobrang unique, kaya siguradong mapapahanga ang bisita at kapitbahay mo. Magandang araw, mga kabayan.